Saka bungtod bay. Naa ko'y mga kauban sa luyo nga perti pong hinaya og kining baktas oy. Pagdali mo kay ako nagdali ko kay gusto na ko makita ang view didto. Unsa kanindot niya ang ilang ginaingon lagi nga falls. Hinigito sila dito mabaklay oh.
Ay, Diyos ko, nata- natanggal akong bra.
Ay kuno di man ta makapuyog balay no, hala sige laag diri laag didto. Okay kayo. Pag-abot sa among destination, ah, wala ang kakapoy oy. Okay kayo, nindot kay view, naa pa juy falls, ah, perte pa jud tugnawa. Hapsay kayo bay, ali ta diri bay, diri ta sa ubos bay. Ayaw na katingala kung bisag asa ta maabot no, kay kita di man jud ni mapuyo ni atong tiil, hala laag diri laag didto. Hago-hago man tagbaklay, so diri ta relax ta ginagmay ato asang langhapon ang kaning peaceful life pa. Ah, lami kay hangin bay. Dili po na mawala na atong tagay ra kauban atong tropa no. Ah, goods kayo. Peaceful life lang gud, peaceful mind. Ana ra gud ta bay.
Balik yun mo.
Relax lang. Ilan da pirmi sige kasuko. Naa pod akong ate sa kulikuran sige nagpakyut sige nagpagwapa gwapa na lagi ka. Ug daghan kay salamat sa atong mga supporter daw, sa atong mga viewers, sa mga likers nato dira no. Nagpasalamat ko gikan karon hantod sa kaugmaon, hantod sa hantod. I love you mga ma. Ug diri ra ko taman, daghan kay salamat.